Tingnan natin mga idol tong uh, halaman na sibuyas. Ayan ang tataba, tingnan nyo siya. Merong ali, is, is, bilangin natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang mahabang garden na tanim ay sibuyas. Abay, siguro ay uh, hindi malayo ang uh, isang buwan nito ay pwede na itong harbisin. Sa tataba naman ng tanim na sibuyas. Ay ito ay uh, siguro mga isang sako na ito mga idol, itong sibuyas na to. At uh, ito talaga yung mas magandang taniman, yung ganitong mga lupa na dahil ay ang tataba, ay ang, ang itatanim ay talagang tataba dahil sa lupa. Ito yung magandang taniman. Ayan, tinaniman nila ng sibuyas mga idol. Kaya nakakatuwang tingnan. Aba, ito yung nilalahok sa lome na sabaw, yung sibuyas, dahon ng sibuyas. Napakasarap nito mga idol, ilahok sa may sabaw. Ayan. Ayan yung uh, sibuyas na masarap ilahok sa may sabaw. Ayan, spring onion yata ang tawag dito mga idol. Ah, yun lang mga idol.